Nabanggit niyo po kanina yung mga bata po, no? Usually pagka ganitong holiday season, minsan hindi na nababantayan ng mga magulang kasi naglalaro, kasi may mga reunion, ganyan.
Oo.
Kasama din po nila kapwa nila bata. Eh, paano, Dok, pagka yung mga bata po na aksidente po na nabangga, na bigla pong nabungi po, ganyan, tapos may mga bleeding po, paano po yung mga ganun, Dok? Diretso na po ba kagad sa mga dentista po?
Oo. So, ang magandang gawin doon, kung nag-cause ng, una, don't panic. Okay, assess the situation. Check natin yung sitwasyon, i-check check mo yung, minsan kasi yung magulang mismo takot na takot para sa anak na kung ano na nangyari, lalo kung may nako, may dugo, o, diba?
Ah, may dugo. <chuckles> Oo.
Don't panic, assess the situation, check upin niyo muna yung bata kung makakapag-communicate ka sa kanya ng maayos, kaya bang sabihin ng bata kung ano yung nararamdaman niya. So, to stop the bleeding, check mo kung anong source ng bleeding.
Hmm.
Kompleto ba yung ngipin? Kung kompleto naman yung ngipin ng bata at nagkaroon ng bleeding, baka yung nagkaroon lang ng konting laceration or cut sa lips or sa tongue.
Hmm.
Ang paano ang first aid doon? Kailangan lang mag-apply ng pressure. Kung merong clean cotton, mas maganda clean gauze.
Mhm.
Yun, so makapagdala din ng clean gauze. Maganda, meron tayong naka-prepare nun.
Opo.
Ilagay lang yun doon sa area na may bleeding for 10 to 15 minutes may pressure and wait until mag-stop yung bleeding. No? Pero kung ganun sa ganun ng katagal, hindi pa rin nag-stop, continuous pa rin. So, kailangan, baka ito dental emergency na. Maghanap na kagad ng ang center for emergency room kung walang dental clinic to check ano yung source ng bleeding.
Hmm.
So, ngayon kung hindi kompleto ang ngipin, merong natanggal. Natanggal na, no? Una, ganun pa rin, first aid pa din ay stop the bleeding.
Hmm.
As much as possible, stop the bleeding. Makapag-gargle ng warm water with salt. At kung nag-stop naman ng bleeding at wala nang any take ng pain reliever kung may pain, kung wala nang any further problem, yun muna ang first aid. And the soonest that you can visit a dental clinic para ma-check up, ma-check, no? Kung merong naging problem. And ang pag-usapan natin, may natanggal ng ngipin. So ito ay avulsed tooth or knocked out tooth. Kung mare-retrieve mo yung ngipin, o, alam, usapan natin ay kung paano, kung, especially if this is a permanent tooth, no?
Permanent.
Kung mare-retrieve mo yung ngipin, again, pwedeng kuhanin, pwede nating i-save yung ngipin. Kung kayang ibalik, kunyari natanggal, medyo nandun pa sa loob ng bibig, kung kayang ibalik yung ngipin direct sa socket nung mismong sa bibig ng pasyente, ilagay, no?
Opo.
And then, diretso kagad sa dental clinic.
Pero kung hindi maibabalik sa socket, ano ang dapat gawin? Kailangan, kung medyo nalaglag sa lupa, hawakan sa crown ng mismong ngipin. Crown, ano yung crown? Pag nag-smile kayo, kung ano yung nakikita nyo mga ngipin na yan, yun yung crown.
Crown.
Yung crown pala.
Anything na hindi nyo nakikita, nakabaon sa ilalim, makita nyo, naku, ang haba pala ng ngipin.
Yun, 'no?
Ayun pa, nakita natin sa picture.
<chuckles> Yun yung root
Root pala.
Root and crown.
crown.
So, wag na wag pong hahawakan sa root.
Ah.
Yung root na yon, yun yung kung saan nakabaon yun yung nakabaon sa ating bone, no?
Uh-huh.
Wag na wag hawakan sa root, hawakan lang sa crown.
Mhm.
And then, hugasan. Kung may milk, yung panghugas, better. O kaya naman sa tap water, i-rinse for tap water, huwag na huwag pong ibabrush.
Naku po.
Huwag na huwag pong kukuskusin yung root. Naku, parang may mga ano, palikabok, dumi.
Kasi Dok, ano
Kung gusto po nating masave ang ngipin at mai-implant pa siya ulit doon sa ating tooth socket, huwag pong hahawakan.
Mhm. Mhm.
Kasi may mga yun, nandun pa yung mga blood vessels, yung tinatawag naming mga ligaments, no?
Ay, okey.
Huwag na huwag. Mawawala yun, hindi na masisave kapag nahawakan nyo or na-brush nyo. Hugasan lang for 10 seconds, no, sa running water.
Mhm.
And then, i-store sa isang lalagyanan na may milk.
Okey.
Or nakalagay dito ay saline
Kung may milk na daw.
<chuckles>
Ah, may gatas ka pala, ano?
solution, no? So, oo, may milk. Ilagay doon. So, kung for dental emergencies, mag-ready din kayo nung ganong lalagyanan kung
Mhm.
Hmm.
sakali. Kung ikaw may magulang, may tendency ang anak ay napakalikot, no?
Pait. Oh.
<laughs> Kung saan-saan ito umaakyat, okay?
<chuckles>
Mag-ready na po ng ganitong lagayan na merong takip. Syempre dapat may milk kung hanggat maaari for emergency cases.
Mhm.
Doon po i-store yung inyong ngipin,
Ngipin.
Mm.
no? Na malinis na.
Oh.
Okay? And then, diretso kagad, takbo kagad sa malapit na dental clinic.
'Yan.
Okay? Paano kung walang milk?
Mhm.
Paano kung walang lalagyan? Naku, di ako nakapag-prepare. Pwede pong gawin ay ilagay sa cheeks nung pasyente.
Okey.
Hindi pwede sa cheeks ni mami, ha? Kung <laughs> yung laway mismo ng
Ay.
Ay.
pasyente. Okay?
Okey.
Doon ilalagay, i-restore, i-store, ikikip muna doon, and then diretso sa dental clinic.
Ah.
Oh.
The soonest.
Dahan lang ng lunok.
Oo, wag po lulunukin.
'Wag lang lunukin.
<chuckles>
Wag
Naku po.
Malunok naman.
<laughs>
lang na wag po lulunukin.
<laughs>
Ano, yun, ibang mas malala na emergency na
Ang
Iyak ng iyak nalunok.
lunok mo yung ngipin mo.
Nakalunok ka ng ngipin.
Okay? So, ilagay po doon. O kung wala namang milk, merong lalagyanan yung laway.
Dok, yung binabanggit niyo po na
Laway.
Yung laway ng pasyente.
saline solution po, ano po yun, yung opo, ano po kulang pa?
Saline solution. Saline solution kasi yun yung, alam mo yung parang sa dextrose, yung ginagamit yun.
Opo.
Kung wala naman, yun yung laway ng pasyente na lang.
Walang gano'n, laway na lang po.
Mm,
<chuckles>
Iba sabi pwede daw salt water.
nag-iipon pa. Hmm.
Salt water nga daw.
O, water with salt.
Mhm.
Pwede rin naman siya.
Puwede rin, okey.
Oo.
So, pero yun yung mga options natin. Ilagay, and the soonest that you can go to the dental clinic, wag na po patagalin, diretso na kagad.
Talaga emergency na.
Okay, diretso na kagad. The 30 minutes to 1 hour is the best time para maibalik pa yung ngipin at pwede pang yun yung ngipin na magamit sa'yo at mabuhay pa yung ngipin.
Hmm.
Oo.
Dok, naisip ko minsan may mga aksidente naman na hindi naman sa mga dis oras ng gabi minsan, sarado na yung mga dentista natin ng gano'ng oras. Papaano sa mga gano'ng pagkakataon, dentista lang po ba ang kumbaga equipped sa gano'ng procedure? Hindi po ba puwedeng gawin yun sa mga emergency rooms?
Emergency room.
Kasi usually yun ang bukas sa pagka kunyari mga madaling araw nangyari aksidente.
Oo. Oo nga. Kapag knocked out tooth ang usapan natin, tapos walang dental clinic na bukas, bye-bye ngipin na tayo.
Mhm. Hmm. Ay, oo.
Kasi ang nagagawa lang po sa emergency rooms ay stop yung bleeding, bigyan kayo ng pang-stop ng bleeding, bigyan kayo ng antibiotic.
Mm. Mm.
Pero emergency room, wala kasi doon dentist.
Dentista lang talaga ang ano.
Oo, talaga may special na gamit kami na para doon.
Mhm. Mhm.
Hindi nila alam kung ano yung gagawin pagdating na po dito sa bibig.
Mhm. Eh, kung kinabit na lang nila basta, Dok, kasi natanggal, eh, wala ang dentista, binalik ng gano'n, may mga risk po ba yun?
'Yun. Tapos holidays pa Dok 'no, puyatan.
Matatanggal din yun, di ba? So, ang dentist kasi ang gagawin na i-splint yun to maintain yung, kunyari, di ba, nilagay na yung knocked out ng ngipin, nakabalik, nakapunta ka sa dentist, within an hour, inilagay yun ulit sa socket mo.
Hindi siya,
Ini-splint siya para hindi na matatanggal.
Mhm.
Yun.
So wala naman risk, Dok, na parang ma-infect naman siya lalo dahil binalik niya ng siya lang?
Na-anesthesyahan yun. Kapag ano kasi normally, we give antibiotics, no?
Okey.
Ah.
Pero kapag, kung kaya mo nga maibalik, kung kaya mo namang ibalik sa socket mo, sige ibalik mo, no?
Mhm. Okey.
Kung sa hinabot ka ng hating gabi, but make sure na malinis yung ngipin.
Hmm.
At hating gabi, and early in the morning, pumunta ka na kagad sa dentist to check kung kakayanin.
Yun na, agad na, oo. Kaya. Kaya pa ba?
Wag mo na, kung naibalik mo, wag mo na siyang tatanggalin kung kaya mong i-maintain na nakaganon.
<clears throat> Hmm.
At kung matutulog na lang, like yung napakita sa screen kanina, wag sobrang higa, medyo naka-elevate ng konti.
Ay, okey.
Oo. Para yung blood supply.
Piliin natin yung oras ng pagpapasaway.
<laughs> Eh, overnight
<laughs> Para walang gano'n, oo,
Maiwasan.
swimming pa, ano?
Oo nga 'no.
uso pa naman yung puyatan kasi 'pag mga holidays, so.
Oo.
Walang oras.
Alright.